Dito lang daw muna tayo. Dalawa lang muna tayo.
six thousand na agad yan.
six two.
six two.
Ito dalawa para pareha. seventy-two times three.
Anim lang?
six.
Kain muna tayo, guys. May...
Ano yan oh, puro, ano, puro balon, ay puro atay yan? May balon-balunan?
Ilan ba tayo? Isa, dalawa, tatlo, apat. Hello?
Ikaw, J D, anong gusto mong ulam?
Anong ulam gusto mo ng bebe?
Favorite sabaw. Magagaya kami ng ano dito eh. Putahe. <laughs> Kaya kami nandito. Magagaya kami ng putahe ni Ate Weng.
Beef steak. Ito oh. Beef steak yan.
Kasi...
Kain po tayo.
Mm.
Mabisin nga dagusan, awan pa inagatgatang tayo. Yung mga ka-dragon, yan, napasugod kami dito sa ano, sa bayan. Dahil ano, uh, unti-unti na naming bibilhin. Bibilhin yung ating mga gagamitin sa tindahan. So yan. Dahil tinanghali na kami, kain muna tayo, baka wala kaming lakas magbitbit. Hindi na namin sinama si Auntie Paseng dahil baka mapwersa na naman yung kamay niya sa pagbibitbit. So kami na lang medyo malakas-lakas.
Mm. Magakopya daw ng putahe si Ate Unsang dito kay Ate Weng. Sarap kasi yung sabaw dito, guys.
Buti dito nagkain yun.
Parang iba naman yung purpose nyo, mag-ukay.
Yung kaibigan tayo, no?
Hmm, nandun sa kwan.
Nakatago din kasi yung sticker niya.
Doon sa Bagnay sa eh. Hoy! Mamalingki tayo, hindi mag, ano, mag-ukay.
Ala, yung, su- yung suotin mo na yung magkuhan, magtinda.
Sandaan. Kailangan naka-aura daw pag nagtinda.
First day dapat naka-order.
Tapos yung nag-gain daw nakangiti, naka-apron.
Hmm, awan.
Ay, ay, ay.
Pag na kwento ni Kuya Dan, nalaman ni Kuya Dan, mapaungat na na. Maganda yung kwan niya, bagsak.
Pre na konti. Wala ba silang pre dito na apron?
Na may apron ako doon yung, yung small.
Agsasapin kayo kindi, tano adula ko tayo.
<laughs> Ado may lako.
Magkano dito?
Sige.
Ayun oh, kay nanay maganda.
Na tayo ni Dan Garinggalo.
Ayun oh, maganda kay nanay oh.
Tingin nante.
Ayoko pa ba?
Ayoko mahaba.
Ah, Kita tayo ni Garinggalo. Mapanood niya tayo.
Kung siya yung kasama natin na?
Pair, pahawak nga mo nante oh.
Hmm, hindi na makaugaga, guys.
Parang ganito yung tela ng isa na Ate Gretchen.
Si Ping nakita niya, si Ping nakita niya pala yun, nala na.
Ayan o.
Alay, si Ping, todo tingin.
Wala pong bawas?
Lima daw bilhin niya.
one twenty daw.
Sige.
Ibang nahalungkat.
Ay, tuyo ang hanapin niyo, hindi yan.
Huwag pa ka doon yung bilog. Ay, suka ay.
Mura ba dito?
Lapit na lang natin itong pira ni ano.
Parang sapsing.
Boy, mas mura dito.
Mas mahal sapsing.
Mas dito na rin dito.
Ah, vanilla sila.
Patis. Ay, no, patis.
Kutsara.
Oo.
Magkano ba na kutsara?
Ayan po, basket, ma'am.
Hmm. Kailangan natin to.
Ugasan ko lang ito.
Hindi, yung mga na mag-take out.
Patis ko kayong patis. Then mantika.
Pero kailangan pa rin ng kutsara na ano, yung mga dine-in.
Magkano daw yung meron na po. Wala, isa lang ano. Dito tayo. Ito, okay na. Ilang ganito. Ayun na yung Yung ano, sa price.
Dalawa mo na eh. Inot-inot.
Muna. Unti-unti lang muna.
Pagkagay sa natin.
Antay yung panghugas ng plato.
Hindi.
Yung powder ng fries. Ay na, oo.
Hindi, dapat kasi may listahan eh.
Di ba may listahan ka kanina ay?
Hindi, sa ano lang yun.
Ay, sa milk tea?
Milk tea. Di ba mabenta gaano tong ano?
Sige, ayos yan.
Yung price?
Ay, saan?
Sa ano?
Yan sa pa, ano, price. Yung sour cream daw sa price.
Sila kakao.
Magkano to, ate? one sixty. Ito, gano'n kaya? O, yung ganito lang, oh.
Eh, teka, ba't mataas?
Tulog po. Isa lang?
Hindi eh, dagdagan mo.
Magalak. Oo, mataas.
Ay, ano na lang ba? Yung isang ganto o yung nakalata?
Yung ganito? Magkano po ito? one point thirty po. one thirty daw. O, yung nakalata na lang. Magkano yung...
Ayan muna eh.
Hindi, bumata. Umata ako ng
Dito lang daw muna tayo. Dalawa lang muna tayo.
one thirty, one thirty. Walang bawas.
Walang bawas.
Walang bawas.
May dalawahin na natin. Kuya, pahingin pa nga isang ano.
Ito yung dagdagan mo.
Yung mantika.
Kaya may isang box, isang, may, la, may nakalata sa
Magkano po? one four seventy.
Mas makatipid doon.
Oo, sa lata.
Ikaw, may isang lata, may bagay.
Isang libo na agad yan eh.
Yung sa fried chicken niya pa.
Isang libo na agad yan.
Pero may salat.
Diyan mo na, oh, tatlo.
Ganyan na para kwa.
Tatlo muna. Pwede ba pero ilong
I- ibalik na lang natin pag...
one four seven din, kangingina.
Yan.
Bigla, biglain nyo na kinde.
Meron may, meron pa kayo?
Yung mga kailangan mo, ante, sa may, ano, kusina, ante.
Plastic man yan ang Ege? Ha? Plastic yun.
Oo, project mo ante yung kusina.
Ay, plastic ba?
Oh, kalapad yan. Masyadong mal...
Ano?
Hatiin yan eh, gipitin.
Sapay mo di maibaw? Punay kaya.
Hmm, baka isang araw niya lang sa sobrang sobrang paputi.
Kuna. Nagkar- Pwede na, ante, kartibin mo lang yan para sa...
Ayan, oy, nakasabit! Ang malilit sana.
Ayun na, kartibin mo na yon.
Pwede mo nga rin yun hatiin.
Ah, Okay.
Dati na na po.
Pwede magpabili sa kanya.
Kaya nga.
Opo. Magkano naman ano yung
Tama na ta?
Wala yung ano, wag na yung Scotch Brite.
Ay, mga lakang, baka makuha.
Marisilda daw.
Hindi ka tapos Padala niyo na lang po kapag.
Padala niyo na lang doon. Kaya niya, yun yung ginasabi ko yung kolor.
seventy-nine.
Dito kami guys bumili kasi ano,
seventy-nine times
Ayan.
sa Robinson kasi medyo mahal.
Nagkanvas na rin kami. Dito ang mura. Kaya dito tayo sa mura.
Bili kang kikiam dyan oh, sa kabila.
Wala sila? Wala eh. Ganun lang una.
Secret lang to guys kung saan to.
Kailangan niyo ng coins eh.
Hindi namin sabihin. <laughs> Joke.
three hundred sixty-three.
Dito na lang eh.
Thank you.
six thousand na agad yan.
Six ba yun?
six to.
Baking powder.
Nag-store pa lang tayo, six thousand na. May salcedo pa na tayo. May manok pa tayo.
Oo, agnos duyak na tayo.
<laughs> eighteen.
Ito?
Thank you.
Diyan tiligaya magbayad guys.
<laughs> Ayaw na daw ng tiligayin pala sa bunya. Iayika ka na talaga.
Ano yan, Nay? Pang-stock mo doon sa tindahan?
Hoy, ante, baka maibayad mo yung kwan mo, ah.
Magbili ka raw ng pakpak, sabi ni Ante Ligaya. Magbili ka raw pakpak. Maghati daw kayo. Isang kilo. Kung magbili. Dami. Kala mo mga kabaong eh.
Ayun, daming truck. Yun. Para. Para. Uy, galing ah. Para.
Yung tig two hundred kanina, mga palitan ko mamaya.
Tama.
Milk tea, milk tea. Milk tea shop.
Yung flatbed. O yung ano, takip. Pag fifty lang, piraso? Dagdagan mo na eh.
Hmm.
Magkano nga po yung straw nyo po?
eighty yung pang milk tea. eighty.
Yung mga pang shake-shake pa.
Hindi, yung ano lang. Flat lang. Mag magkano ba yung sa ganyan? Yung ano yung cup?
Ay, ito.
sixty-five po yan yung dough.
Ilan? Ha?
Kapangit yung ganyan. Ka mas maganda yung flat.
Dalawa ko yung fifty fifty.
Tapos magbili kayong papel, yung pang natatapon.
Ah, ano pala, may pangalan pala eh.
Ha? Ay, sa dalawahin mo na tong ano, yung medium size. Yan o, diba? Yung creamer.
Rainbow gel.
May Black Forest na dyan. Na flavor.
Wala na po yung straw nyo po na ano.
Ito.
Ay, ayan pala oh.
Ayun o, pang milk tea.
Ay, di ako maganda tong black.
Magkano yan? eighty.
Mini cheesecake. Red velvet, di na kayo nagkan?
Isa. Dalawa. Kailangan to, yung ganito. Ilang ganito?
Oo.
Ilang ganito nga? Isa lang? Muna? Isa lang muna. Hindi na makasao.
Ito.
Or dalawahin mo na.
Pang ate.
Hindi naman lahat ng ano eh, langan ganito oh.
Alin, ko.
<laughs> Tag-iisa.
Presko, bale, damo, pabulog.
Tag-iisa.
Pabulod ng isa, pabulod.
Ilan sila? one, two, three, four, five.
Creamer. Zero. Creamer. Ilan yun, Ito.
Syrup to, te? Te? Syrup pa?
Oo, ayun po.
Ayun pala. Sabi
Yung sago niya ay. Tama na ta?
Dalawin mo kaya yan. Saka creamer te. Ilang kilong creamer niyo?
Ito yung nahimatang pay kastay.
Oo. Yung na-take out.
Ay, wala. Flavor, strawberry.
Yung pang shake niya ay, ate?
Ayun.
Dark chocolate.
Meron. Wala kayong biniling dressing dun yung burger.
Ayun, meron. Meron.
Meron?
Meron.
Ah, meron?
Wala pa mang cheese.
Meron na?
Meron.
Mahal, mahal ba to? Dark chocolate. Wala kayong ganito, no?
Ano po?
Kaya na po.
Okay na?
Black forest.
Ay,
two thousand three hundred eighty-two.
Bodega ng bayan. Lang ganito pala ito dito.
No, tutulog mo.
Isa para sa ay plastic eh, sa plastic.
So, yung mga pang plato.
Ito, oh, pangkuha.
Oo, yung mga plastic doon, mga kutsara.
Ay, ito yung ano sa mga sausawan.
Ay, oo. Ay lang. Kasi. Ay, per tatlo yata to.
Kalalaki ano.
Meron yung payat sana eh.
Hmm.
Magkano naman yun?
Yung maliit lang sana.
Baka meron pang mas maliit. Ay, ang ganda ting oh.
Oo, ganyan.
twenty.
Kano yan?
twenty. Kulang to eh. Ano pa pa? Patis. Gaya mo ng mantika sa ano, dapat malaki yun. Kasi, ano pa.
Lutuan ng ano, oh, ng lugaw. Nagdadakkel. three six. Kamahal.
Di, ganyan na lang. Parang
Mas maganda po tayo, ay ano.
ito na lang oh, kulay gatas.
Ayan.
Teka, doon.
Hmm, balik mo doon raw.
Doon ba?
Lagayan ng uh, flavor ng milk tea.
Datoy kay iya.
Ang tanong kasi, siya naman dito yung kutsara niya, di ba?
Ay, oo nga, mahaba yun. At unsang daw hindi kasya yung kutsara.
Yung kutsara, hindi kasya. Yung kutsara.
Ay, wow. Putulin na lang eh.
Oo.
Ay, ito dalawa na lang.
<laughs> Siya, siya na yung nag, siya na yung nag-adjust.
Dapat kasi dito na tayo nag-ano.
Yung kutsara mag-adjust.
Ay, dalawa na lang.
Alam mo baroto.
Ay, wala na.
Oo. Itong puti ang maano.
Hindi yan puti na.
Hmm, puti na lang.
Mas malinis tignan.
Walo daw. O, isa pa eh. Ayun pala. Isa pa.
May baka may kutsara din sila dito.
Ano yung gurguro natin?
two, four, six, eight.
Hmm, mag-adjust na yung kutsara.
Yung kwan ay, sugar. Hindi kayo nakabili ng sugar ka de.
Sugar para sa...
Creamer?
Creamer gayam.
Meron.
Meron? Oo.
Yung lagay ng creamer.
Eh, kasama na daw dito, walo.
Ay, kasama na.
Ha? Aga dumagang kapag...
Baso ay. Siyempre pag may mag-inom.
Wala, magbili ka pala ting pangpunta ng city, yung pandikit doon sa tile.
Kadilim naman kasi no. Ito, pwede na siguro to, oh.
Ano ba? Yo?
Ayan, o baso. Oh.
Marami rin pala dito.
Ah, padami natin dating ganyan kasi.
Na, Ate Garnet, pang
Ito, pangkape mo dyan, oh, para hindi ka na nag-ano, oh.
Ito pala yun yung dilaw. Bakit oh?
Parang kalaki man.
<laughs> Malay mo.
Kainis kasi yung ganitong kuan baso.
Hmm. Ate na eh, pang, pang ma'am at pang sir.
Oh, ma, ananit, ma, anong tawag doon? Masebo.
Ito na. Dan, ito na lang ah.
Para tipid!
Para tipid.
Para tipid!
Pang ma'am at pang sir.
Ito oh, magkano to ay?
Pag may nagkakain, ma'am kayaw? O ito ang baso nyo.
Ay, hindi ka maano.
<laughs> Buhid ka?
Masyadong matakaw yan.
Ito ka, dito ka sa green. <laughs>
Yung ganito sana oh. Kaya lang baka karabuong man.
Ito, ayaw mo ng block?
Ito, oh, blue.
Oy, ayaw mo ng block?
Ito nga, ay, magkaiba.
Blue talaga.
Kulay dilaw yung baso mo to.
Ito.
Yan nyo. Kanya-kanya na agad na. Hmm? Magkuha na lang sa bahay eh. Magdala ka.
Dalhin ko na lang yung sa bahay.
Dali namin sa bahay.
Ay, tama lang yung kanya.
Oh, ganyan na lang. Kaysa yung
Baka malanit na agad.
Hindi ah.
Hindi, babasagin.
Babasagin siya.
seventy-two.
Ito, parang ito pan, oh, ganyan, oh.
seventy-two, tatlo. Oh, naghinaan.
Di- divide three, magkano?
Nakabox garod. seventy divide ay.
Ba't ito oh, ito maganda siya oh, yung mga ganito lang oh.
Kung magkano yung per piece niya.
<laughs> Hindi nagagana.
one, two, three.
<laughs>
Ito ay, ano, twenty plus. <laughs> Hoy.
Mahal yan. Di mas mahal lang yan.
one forty ay nga pala.
Ano? Gusto nyo ito?
fifteen, twenty.
Magkano to?
So, yan. Kung ilan na laman na yan.
Ano mabitbit ko to?
Anim.
Anim.
Ano? Magkano to? one forty-seven.
Wah, kalaki. Ay, yung bunga nga pala yun.
Kaliit.
Tama lang yan.
Bakit kung magdalawang balik silang ng tubig?
Kanina.
Ano, ito.
Kailangan malaki ibigay mo. Siyempre, hindi na makabili ng soft drink.
Mm-hmm. May chupira na yung soft drinks natin. <laughs>
Ano?
Decided. Magkano ba ito?
Ano, tatlo lang muna? Tatlong piraso?
Magkano ba ito? Ah, two hundred forty-two. Pati nga yan.
Tatlong piraso.
Ito, orange.
Ito, dalawa para parehas.
seventy-two times three.
Anim lang?
six.
Hmm, tama naman na itong anim.
Tama na muna yan. one hundred.
Paghirap. Magpalitan sila yun. Nagkaraing na ng tinigaya.
Okay.
Kasi pag
Ito sana.
Ito, maganda rin, oh.
kasi pag dinamihan mo ng baso, hindi mabili yung ating palamig.
Kaya lang maluwag yung ano.
Soft drink.
Ha? Istro lang pala, babe.
Kutsilyo. Kutsara.
Kutsara din na nagpunta.
Wala.
Ginawa ko. Ma'am, saan yung kutsara?
Ikot dito, tag one thousand ninety-five lang kay nanay.
Hindi tayo magbili ng
Ma'am, may mga display niya na damit, ma'am. Sa mga gilid-gilid.
Sandok pa, boards. Wala tayong mga sandok.
sandok. Saan yung mga sandok niyo tayo?
Doon po. Sa standard.
Magkuha na kami kayo tag-isa yung sandok sa mga bahay nyo.
Hul.
Hindi lang, hindi lang tag-iisa, ma'am. Tag-sampu na. Sandok sa mga.
Sabi kasi tulungan magkano doon eh. Ayaw na tulungan.
Sabi sa may damit ko banda.
Madina makumcomputer.
Tulungan ko na kaya.
Aduya la unay.
Sabi yan si nanay mo, Teso, eh. two seven ninety-seven. Ilan discount na yan, kuya?
Magkano kuya J P?
Ito may pangalan ko. Meron pa pala, yung padlock.
Meron ba?
Kumuha pa po eh. Ha? two eight.
Pwede pala mag-dis-, maghingi ng discount data.
Wala kayong pamasahe.
Pwede rin mag-akyat sa taas. Yung customer.
Pero parang binawal na ngayon, stop na lang daw. Pero dati pwede.
Para kasing delikado, oh.
Nakatakot na kasi taas, naga...
Natakot. Nak-, ano lang, plywood lang.
Oh.
Baby. So, ayan guys. Bali, nandito na tayo sa bahay. Ayan, mga pinamili natin. Yung iba, ano, sa sunod na araw na lang siguro. Siguro. Bowl para sa ating C R.
Kala ko tangki natin.
Ayun nga, di akala ko tangke.
Kila Kuya, Kuya Joby pala.
It's a prank.
Ayan guys, kape muna tayo. Napagod tayo mamili.
Napagod kami namili. Kasi may mag-comment na naman dyan, hindi daw ako nagabuhat ng hollow block.
Tapos na ano, magdating sila.
Kay J D lang, kay J D lang pagod na
Kaya wala na silang tao.
Guys, siyempre, ano
yan magbuhat ng kwa.
Late na dumating yung pang.
na ako ngayon, hindi na ako full-time sa vlog.
Oo.
Sana maintindihan niyo yun.
Full-time mom. Sabi mo full-time mom, full-time mom ka na.
Kasi siyempre may baby, alam naman, hindi ko naman priority yun. Kung pwede lang,
Mas priority pa rin yung baby.
Siyempre, mas priority yung baby.
kung malaki siya, talagang everyday na ako dyan. Kung kaya na.
Kayang-kaya naman.
Kaya, kaya na rin ng Tiligaya. Ang Tiligaya pa ay.
Tagal pang pan...
Tiligaya, hindi ba ako nagbuhat ng Aloe Blacks?
Ha?
Hindi ako nagbuhat ng Aloe Blacks?
Nagbuhat din.
<laughs> Nagbuhat eh.
Mas marami pa, ano?
Di ba tinapos natin one hundred fifty hollow block?
Oo.
Ikaw kasi Tiligaya, paggabuhat ako, ibidyuhan mo ako.
Oo, ako nang mag-video.
<laughs> Nagagalit sila, hindi nila ako nakikita.
Salit-salit. May, may paganon, may paganyan.
Happy na?
Bye.
Happy?
Ah, ayan
Happy.
Oh.
yung...
Sino yun?
Thank
Happy na eh.
Pandesal muna tayo. Pandesal muna tayo para walang may blood dyan. Si Kuya Jube, nag, nagkakape.
Hindi, hindi ka na Si Dube, sabi niya kanina.
Nag-aalaga, hindi ka daw nag-aalaga ng anak.
<laughs> Para sa kapayapaan ng yung ano.
Ah, yan na nga guys. Gusto lang din namin mag-thank you siyempre kay Ate Remy at kay Kuya Johnny sa pag-donate ng Bumba.
Ano?
Ayan, may bumba na tayo. Tsaka yung ano, ah, kambing.
Ayan, may poso na tayo.
Yan.
you, John.
Katay tayo ng kambing guys kapag opening natin. Pangtinda yun ha. Hindi siya pang free.
Pang, yes, pang-umpisa namin yon. So, i, para mayroon tayong kwan.
Oo. I-roll lang natin.
Di, di pa naman dito.
Pang-umpisa lang. Tsaka bumili na rin tayo ng net. Yan, kabilin-bilin na ni Kuya Johnny na ano, na lagyan daw natin ng screen para din protection natin sa lamok, mosquito, ay,
Yan, kunin mo yung net para makita ni Kuya Johnny yung net.
Wala.
<laughs> lamok, tsaka langaw.
Langaw.
<laughs> Daga.
Siyempre, mga kubra-kubra daw baka may pumasok.
Tingnan.
Ayan, maganda siya sa ano,
Dito, nasalsalin mo, oh.
Nagwinamano ka na.
maganda siya sa bintana, sa mga ano, wall. So yan, ikakabit na natin siya bukas. At syempre, Kuya Johnny, yung natirang ano, natirang budget, naibili na rin namin ng kung anik-anik, mga gamit po sa kusina.
Paninda. Gamit.
Yung ano guys pala, yung pinamili namin kanina, ano yun? Kita namin nung nagtinda-tinda kami ng palamig dyan. Tsaka yung pusit.
Pusit.
Nakaipon kami ng
Na, naipon namin yung ano, yung mga pinagbentahan namin noon.
Nung four piece.
Nung four piece yung nag, ano.
Um,
Kaya pag susunod na four piece, magtitinda ulit kami.
pansit, palamig, yon yung tinubo.
Oh, yan. So, ganun lang.
Thank
Thank you so much po
Salamat na.
you so much po.
ulit. Yeah.
Maraming salamat po.
Thank you po, Ate Remy, at syempre kay Gaye.
Siyempre, thank you rin kay, kay Sir Gayem. Yan.
Yeah, kay Gayam.
Yeah. Yeah.
May C R na.
Siya naman.
Maganda na yung C R niyo pag umuwi po kayo dito.
Yeah. Yes.
Ayun na po yung bowl.
Di open.
Thank you so much, Sir Gayem.
Di-remove po yun.
One plus one, lubog.